Hello, hello, hello mga ka-super, kasari. Good morning, good afternoon, good evening. Magandang buhay sa ating lahat. For today's video, sasagutin ko lang ang tanong ng aking ka-super, kasari. Nag-comment siya sa aking post, no? Ang sabi niya, "Ma'am, ano po kaya pwede niyong ipayo? Sa tingin niyo po ba, advisable po ba na mangutang ng dagdag puhunan para maipadagdag sa paninda sa tindahan?" Oh, question. Okay, so syempre, yung ipapayo natin kay ka-super ay base sa ating experience, no? Ang tanong niya kung advisable nga ba mangutang ng dagdag puhunan. So, wala namang masama mangutang kung marunong ka magbayad. Tama? Diba? Lahat naman tayo siguro, lalo kung negosyante, nagkakautang tayo sa ating mga supplier, meron tayong mga consignment, meron din tayo yung tinatawag na mga installment, 'di ba? So, syempre, sa aking mga ka-super, relate yung iba. Yung iba, galing talaga sa utang yung kanilang mga pinamuhunan, no? Si ka-super naman is yung concern lang niya is yung dagdag puhunan, kung advisable nga ba mangutang. So, wala nga problema para sa akin kung marunong ka magbayad. Pero ito ang ipapayo ko sa'yo, mangutang ka doon sa kamag-anak mo siguro o kakilala mo or pwede naman sa asawa mo, <laughs> di ba? Kasi minsan, di ba tayo sa asawa natin, inuutang <laughs> natin, pero ang ending wala nang bayaran, gano'n. Pero ito seriously talaga 'tong payo ko sa'yo, mangutang ka sa kakilala mo, yung tipong hindi ka na bibigyan ng malaking interest, yung mga, di ba kasi kung mangungutang ka, maglo-loan ka sa bangko o kaya sa 5C o kaya saan pang mga lending, eh mas malaki yung interest, di ba? So baka yung kinikita mo ay mapunta lang doon. So wala nang masama mangutang, basta siguraduhin mo lang yung inutang mo is babayaran mo kung kailan yung pinag-usapan nyo. Mas mabuti nga kung doon sa kamag-anak, kaibigan, or sa pamilya para walang percent. So ako naman ngayon, kasalukuyan akong may utang sa aking credit card. Opo, kasi hindi naman nakakahiya <laughs> sa aking credit card, di ba? Basta ang importante, responsible ka, responsable kang mangungutang, no? Na kailangan bayaran mo sa due date, no? Huwag tayong magpapalagpas sa ating mga due date kahit hindi man yan sa credit card, sa tao man yan, kasi importante sa lahat yung, alam mo yon, yung ipinangako mo, yung salita mo, yung tiwala na binigay sa'yo ng inutangan mo. Okay? So wala pong masama mangutang, basta importante yung inutang mo is gamitin mo para sa tindahan mo kasi iyan naman ay tutubo. Yung tubo, kunin mo, yung pinuhunan mo, yung inutang mo na pinagdagdag mo puhunan, pag nakuha mo na yun, ibalik mo na sa kanya para wala na kayong pag-uusapan pa, di ba? O di kailangan mo rin, syempre magpasalamat kasi dahil sa kanya, nagkaroon ka ng dagdag puhunan dyan sa tindahan mo. So, inuulit ko, walang masama kung mangutang, basta importante, marunong tayo magbayad ng ating utang. Okay, doki? Hindi man yan sa negosyo, sa mga kakilala natin, sa mga kamag-anak natin, kahit kamag-anak pa yan, kaibigan, matuto tayo magbayad ng ating mga inutang. Kasi yung utang is utang yun.
Okay? Iba yung utang, iba yung bigay. Yung utang ay dapat mo yang bayaran. Okay? So, yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. May love, love, love.